Hospital na nagkalat sa daan.
Mm.
So on that context, ma'am, yun, yun po yung sinabi ng ating uh, Chief P N P.
Opo, paano po halimbawa nasa kalye, paano natin madedetermine o matutukoy ang isang kriminal para maaresto siya? Kasi ang feeling ng iba, baka pati yung bagaan siya ay maging cause para i- maaresto ito, ah, tapos makasuhan ng ibang kaso para lang mapalabas na merong talagang lihit na legitimo na o lehitimo na huli ang isang pulis. Pangalawa, ma'am, ah, baka daw lum- dumami yung fall guy.
Uh, unang-una, ma'am, ay uh, malinaw yung sinabi ng ating Chief P N P na dapat ang, hul, ang, ang mahuhulihin natin ay may basihan. Hindi tayo huhuli ng mga inosenteng tao na makita lang natin sa daan ay huhulihin.
Mm-mm.
Dahil, uh, dahil uh, malinaw eh, ang sabi nga niya, hindi po pwede nga kapag ang isang pulis humuli na sa maling paraan, na sa una pa lamang at yun ay nakasuhan na, ay masama, mad, mad, makakasuhan kaagad yun, ay madidismiss kaagad sa kaso yan.
Mm-mm. Mm-mm.
So hindi po pwede nga ang isang pulis para lang makakomply ay kukuha lang siya ng mga inosenteng pulis, ay inosenteng, uh, inosenteng tao para lang makakomply.
Mm-mm.
Hindi po ma'am, malinaw po yun na yung ating, uh, ating panghuli po ay dapat may legal na basihan at hindi po pwedeng uh, uh, for the sake na makakita lang siya ay uh, huhuli po siya.
Mm-hmm.
Hindi po po pwede po yun, ma'am.
Opo.
Tayo